Barangay.
So, ayan, what's up guys? What's up guys? What's up to Mamey T V? Welcome to my YouTube channel. And maaga pong maagang kachismisan.
Mga kamami.
May chismis po ako. Um, short story lang po tayo. Short, short na papahabain ko na lang para ano, para walang, para walang ano, baso-baso. Sabi short lang, tapos naging long naman. Yan. So, storytelling, ay, storytelling. Um, kwento, kwento ko yung experience ni mama ko. Sa aming barangay. Ay, hindi namin barangay. Kapit barangay. Oo, kapit barangay nga yun. Di ba? <laughs> Ah, <coughs> bale,
Kita.
kakahatid ko lang kasi sa mama ko. Papun-, papunta, pauwi sa aming, sa amin. Ngayon, may kwento siya sa akin na,
Apang
so yun nga, nakwento nga sa akin ni mama ko kasi papunta sila ng, ano, palengke, mamamalengke kasi siya kasi may tindahan kami. Mamamalengke siya ng paninda niya. Ngayon, sa aming kapit barangay, may nanguhuli daw po. So, kapit barangay ha, kapit barangay. Tapos, may nanguhuli or nagtitikit. O, ito na. Ito na, balik na tayo sa exciting part. Ito, ngayon, alam ko naman po na may kasalanan ng mama ko. Tapos, yung driver na kinuha niya. Kasi una sa lahat, wala pong license yung driver. Pangalawa, yung motor po, walang papel or expire na. Expire na yung ano, ipaparehistro. Dapat siya. Ako dapat magpaparehistro kaso di ko pa po nahaharap gawa ng nandito po ako sa Laguna. Ito na, ito na! Ako tuloy na-excite, ako excited. Ngayong umaga, pagkahatid ko po sa mama ko, may pinagtanungan kaming poso.
Huwag maganyanan pa.
May pinagtanungan kaming poso. Tina-, una naming tinanong, Sir, sabi ko, um, itatanong po sana namin kung panikit po ba ito. Ayan. Tignan nyo guys ha, ayan na. Kung panikit ba ito. Tumawa yung poso. Ang tanong niya sa akin, tanong, saan po ito nanikit? Sabi niya sa akin, saan nanikit? Ang sabi ko po, sa barangay. Sa kapit barangay po ito naninikit. Itong resibo na ito, sa kapit barangay. Ngayon, sabi niya, Ha? Sabi niya ganon. O, ang pagkakaalam daw po niya, unang-una, wala pong naninikit sa barangay. O, sabi po ng poso yon. Sabi niya, wala pong naninikit sa barangay. Una, yun na, una. Pangalawa, i-check nyo po yung ticket nila. Eto ah, ticket.
Ang barangay clearance.
Ticket. Pang barangay clearance. Tignan nyo yung ticket. Ito oh. Oh. Iba po yung ticket ng ng naninikit talaga sa sa ticket na to. Hindi po ah, ito ang ticket. Hindi po ito.
Ito yung, pin ito yung pinakita, pinakita sa atin ng poso yung ticket niya.
Ito. Pinakita po kasi sa akin nung poso yung totoong ticket. Ito, pangalawa na yun ah. Ito yung pangatlo. Sa ticket, dapat nakalagay kung saang barangay, ay saang lugar siya naninikit.
At nakapirma yung ng ticket.
Oh, ito ah. Ayan ah. Pero dito nakalagay agency. Tapos Moncada Tarlac. Pang-apat, kasi pang ano na yun oh. Sa resibo ng pagtitiket ng mga naninikit talaga, yung totoong naninikit ah, may pangalan at pirma nila.
Nung nanghuli.
Nung nanghuli, nung nanghuli at nung nangtiket. Tignan nyo po yung ticket. Hindi maintindihan. Tapos nakalagay, collecting officer. Oh. Paapat ah. Ay na, malapit na tayo sa exciting part. Bali, ang sinakyan ng mama ko, tricycle. Di, tricycle, supposed to be, ang alam ko, ang overloading is lima daw.
Anim. Anim.
Lima or anim ang pagkakasabi sa akin. Eh, ang sakay ng tricycle, mama ko at saka yung mismong driver. Ang nakalagay, overloading.
Saan galing yung ano ticket?
<laughs> Overloading, dalawa sa tricycle. Ay, ay! Panglima na. Ayun, panglima na yun, panglima. Ito na po, ito na po, ito na po, ito na po yung pinaka, pinaka the best sa pinang-ticket nila. Ang pang-anim po,
Lima pa lang kanina.
ay lima, supposed to be, ang sinabi daw sa mama ko, ang total dapat ng ticket ng overloading nila ay five hundred. five hundred ah. Sabi ng mama ko, wala daw siya five hundred. Kaya ang sabi daw nung nanikit, sige po, two hundred na lang. Kaya nakalagay, two hundred. two hundred, walang license yung ano, o sabi mo na five hundred, walang license yung driver, walang papel yung ano. Ang pagkakaalam ko po, pag ganon, impound ang motor.
Alam po namin na, na may, may part, may part mama ko na mali, pero Diyos ko, bakit naman po ganito ginagawa ninyo? Mahirap lang po ang ano ang paghanap ng trabaho sa probinsya. Lalo na't may buwan lang ng pagkakitaan, tas ganito pa ginagawa ninyo. Ano ba yan? Ang sabi sa akin ng poso na pinagtanungan ko,
Babalik na rin tuloy na alam niyang, alam niyang bawal eh, walang lisensya at saka ano eh.
pag tinikitan daw po kayo ng ganito, ipunto daw, ipunta daw po ninyo sa barangay. Tapos, hindi ko na alam kung ano susunod. Basta sabi lang sa akin is, ipunta nyo sa barangay. Or supposed to be mas maganda siguro sa ano na lang. Saan ba dapat ito inaano? Hindi ko alam. Pero ang sabi sa akin sa barangay. Tapos yung barangay kung anong gagawin, hindi ko na rin po alam. Basta ang sabi sa akin ng poso, itong ticket na to, dalhin nyo sa barangay. Kasi una-una nga po, sabi sa akin ng poso ay wala po talaga nanguhuli sa barangay. Sa highway lang. Sa mga highway lang. Yun. Yun lang po. Kasi, Diyos ko, mangi-scam pa kayo ng maliliit na tao naman, tas naghihirap, maghihirap-hirap ng hanap ng buhay. Mamamalengke lang, tapos ang tutubuin ng isang paninda na chichirya ay dos, piso, tres. Tapos kayo maninikit kayo pa. Tapos ito pa, okay sana kung totoong ticket. Tignan nyo naman po yung ticket ninyo. Hindi po ako nambabash. Parang inaano ko lang po yung, iminumulat ko lang po yung naaano ninyo na, na, na yung parang nagagawa nyo rin ng ano, kasi nakaka, ang sama po kasi noon. Oh, tignan nyo naman po yung ticket ninyo. Overloading. Overloading two hundred. My God. So, pa-share po sa mga taga, taga sa amin. Hindi ko na babanggitin. Ang lugar po na ito ay sa bandang Tubig-Tubang, um, pagitan ng Tubig-Tubang papuntang Aringin, Moncada, Tarlac. So, yun lang po. Thank you.
Thank you.
Bye-bye!